Mukhang nagsuman ka uli, ading ah.
Mm. Palaspas pa.
Suman mo, ere.
Ito pwede pang balutan mo.
<laughs> Huwag mo itapon at abalutan uli natin. Ay nga ni ano. Ah, oo nga. Magandang idea yan. Ilalagay ko ulit sa freezer. At pwede kong balutan. Tapos yung tali, wag mong <laughs> itapon. Itatali uli natin. Ay na. Ganyan talaga. Pag wala sa Pinas, hindi makakatikim <laughs> ng suman. Maganda nga ito. Itabi natin yan. Oh, pwede pa yan eh, balutan. Tama, may natitira pa dyan konti. Pagka nagluto ka uli, at kakainin mo uli, itatabi mo uli itong dahon. At saka <laughs> yung tali. Para may magamit uli tayo. Pwede. Good idea. Ayan. With kape. <laughs> With kape. Kain tayo ng suman. Masarap na suman. Fresh na fresh na suman. <laughs>
Mm. Bago luto yan.
Wala tayong kalamay hati eh.
Sugar. Hati na lang.
Oo, pwede na lang sugar hati daw. Hindi kalamay hati, kundi sugar hati. Sarap din ng kalamay hati. Meron yata dun sa Pinoy store. Bili nga tayo nun. Lalagyan lang naman ng ano yun eh. Ng gata ng niyog. Kain tayo. Suman. Suman ulit. Mm. Mm. Sarap. Parang nasa Pinas din. Mga kapatid, ito na yung balat ng suman nung kinain namin. So, ang ginawa ko, oh, basa siya. Hinugasan ko. Tapos ito yung ano, yung pantali. Hinugasan ko rin. Patutuyuin ko at gagamitin ko ulit na pang, ano, pangbalot. Para sa sunod, pag nagkagusto ako ng suman, kami, gusto namin ng suman, may pambalot ulit ako. Ayan, oh. So, hinugasan ko mabuti yan para gagamitin ko uli pag ako ay gumawa ng suman. Ayan, ilalagay ko sa freezer para hindi siya matuyo.
Tapos, pag magbabalot ako, kukunin ko na lang sa freezer. So, di ba ayun, madiskarte. Tamang-tama yung sinabi ni Roel, hindi ako nagkaroon ng idea dun ah. Sabi niya, oh, ito pwede pa tong ano, gamitin. Yung nga no, sige nga, huhugasan ko. Yun. So, may pambalot pa ako sa suman, sa sunod. Ayan.